Ito ang mga items na dinala namin sa aming trip to Hong Kong and Macau in no particular order. Aside from our passports and clothes, nagdala kami ng foldable tabo, liniment oil, medicines at Salonpas. Malaking tulong ang foldable tabo dahil walang tabo sa mga hotels kaya useful ito kung nasanay kayo na gumamit ng tabo. Para naman sa aming mga devices, importanteng magdala ng power bank at wall adapter. Nagdala din kami ng tripod, phone gimbal at charger. Pumili kami ng maliit na power bank para hindi bulky dalhin at kung saan man kami maabutan ng lowbat, madali naming macha-charge ang aming devices. Huwag din kakalimutan ang mga power cords at adapters na kailangan sa inyong mga devices. Pwedeng magamit ang power bank sa pag-charge ng wifi na ire-rent namin doon sa Hong Kong, kaya napaka-handy nito. Pwede nyo itong panoorin sa iba pa naming mga videos. Nagdala din kami ng steamer na plancha para sa mga damit na susuotin namin. Maliit lang naman ito at madaling gamitin. Isabit mo lang ang damit na nais mong plantsahin at pwede mo nang tanggalin ang mga gusot sa damit sa pamamagitan ng steam. Lagyan lang ng tubig ang water compartment at antayin na maging steam ito at pwede nyo na itong gamitin upang plantsahin ang mga gusot sa damit na nais ninyong suotin. Nagdala din kami ng ganitong phone case para hindi na kami mahirapan kunin ang aming devices sa tuwing magpi-picture taking at titingin ng Google Maps or merong isa-search. Malaking tulong ito para mas mapadali ang inyong paglalakbay at mas ma-enjoy ang inyong trip. Pwede mong isabit ang phone mo sa leeg habang naglalakad kayo patungo sa lugar na inyong papasyalan. And last but not the least, dahil pupunta kami ng Disneyland Hong Kong, bumili na kami in advance ng Mickey and Minnie Mouse ears headbands para mas makatipid. Nabili lang namin ang dalawang headbands online for one hundred fifty-five pesos. Maraming salamat sa panonood and God bless and enjoy your trip to Hong Kong and Macau.